Ayan po. Makiril. Ayan po. Para natalian niya sa buntot. Ayan. Malapit na po. Nahuli po sa pataw-pataw. Yung buya-buya po. Ayan na. Tapos natalian niya sa buntot. Ayan. Ah. Ayan mga yap. Taligi po. Nahuli sa buya-buya. Ayan. Ayan po. Sinabit, hindi niya nakagat po yung ating last line. Kasi nylon lang po ito, walang stainless. Kaya kung makagat niya po yung last line ay talagang malalagot po. Kaya hindi niya po nakagat, yung hook po yung nakagat niya, kaya hindi nakaputol. Ayan, huli. Ayan mga yap. Nahuli sa buya-buya. Yan mga yap, tangigi. Kinain na mga yap. Ayan. Huli na po. Yan, isda mga yap. Tiger ya, tiger. Ah. Malaking tiger mga yap. Yan o. Uy, galaban pa. Okay. Dali mga yap, dali, dali. Ayan. So, hindi ko na napakita mga yap pag tayo mga yap. Ito, nakahuli ulit. Yan po. Kasi kabila na punta. Yan mga yap, lumalaban pa po. Baka malaki. Oh, lumalaban pa po. Ano kaya isda ito?
Ayun po, malapit na. Tingnan nyo lang mga yap. Tingnan nyo, ayan, ayan. Yan. Ayan po, talak. So, putulin na lang natin yung hook para madali. Lunok niya po. Okay. Hindi ko na tinanggal mga yap yung niya, hook niya, yung silalim. Oh, yan. Lagyan natin sa balde. Okay. Ay mga yap, may nakahuli na naman mga yap. Ito, yung hintayin natin. Ito na. Ayan, nakahuli na naman. Ayan mga yap. Nakahuli na naman. Ayan po, dandahanin na lang po natin. Oh, tiger. Ayan po. Ah, tiger. Okay na rin yan. So, maliit-liit. Malaki yung kanina. Ayan po. Okay. So, update ko na kayo mga yap pag nakahuli ulit. Huli naman po. Yan, tignan natin. Ah, nakahuli na naman. Ayan, abangan nyo mga yap kung ano isda. Ayan po. Ayan na. Sana red grouper na. Kasi yung red grouper mga yap ay medyo may presyo. Ay, tiger. Tiger pa yung mga yap. Yan. Tiger po. Ah, tiger. So, pangatlong tiger na po ito. Yan. Nakahuli po akong red grouper, hindi ko na na-video. Ito lang po yung kwan kasi akala ko walang huli. Yung pala may huli na. Kanina na nilagay. Yun, na igumbo ko na mga yap. Yan po, tiger. So, okay.
Yan, mga yap, nakahuli na naman. Yan po. Ayan, red grouper. Yan, picture natin, mga yap, para mabuhay. Okay, buhay na, mga yap. Buhay na. Bawasan pa natin kunti hangin. Yan, ilagay na natin sa buhay po. Yan, buhay na po yan. Ayan, mga yap. Ya! Red grouper. Yan po, silbi ko niya, mga yap. Ito po yung buya niya para hindi po mawala. Ayan. Para yung red grouper po, pag kinuha na po ay medyo kondisyon na po siya. Kasi pagka hinila po ay nagkakaroon ng hangin. Kaya tinatanggalan ng hangin bago nilalagay po sa, ang tawag sa amin yung gumbo po, kulaman. Pagumbo, yung buhayan talaga ng suno. Ayan, okay na yan.